Mga idol, Master Basag King na naman, idol. Ito, andito tayo sa karagatan, idol. Kahit masama yung panahon, idol, dumalaw tayo dito kasi gusto ko may pakita sa inyo ang kagandahan ng ah, dagat dito. Oh, ganda, di ba? Sampa kayo, guys. Oh, medyo nga lang madilim, ayan, yung kalawakan, mm, yung kalangitan. Pero ang ganda ng alon ng dagat, no? Ang linis, hindi tulad sa Maynila. Ah, medyo marumi-rumi pa. Pero ngayon, alam ko, inaayos na ang Mali- Maynila. Pero tingnan nyo naman ang dagat dito sa probinsya. Ang ganda. Oh, ang daming tanawin. Ayun, ang ganda ng bundok nun, idol. Oh. Di ba? Okay, idol, update ko kayo. Pauwi na tayo dahil maulan nga, kita nyo naman, kailangan natin magpagaling. Ayan oh, ang ganda ng mga kwan dito, guys. Yung mga kubo-kubo nila, no? Ayan, paikot yan, hanggang dulo. Pero kailangan natin umuwi dahil talagang mababasa tayo ng ulan. Sige guys, update ko kayo pag nasa bahay. So, nakauwi na tayo sa bahay, guys. Ayan, galing tayo sa pamamasyal, no? Sa karagatan. Ayan, dito na tayo. Kaya guys, see you!